Hello, good morning guys. So ito na nga. Umulan po nung isang araw, kaya ito ang problema ko ngayon. Dami ko pong lilinisin. Ito, minsan lang pong umulan dito sa Bahrain, kaya lang po ang epekto nito, sobra po ang trabaho ng katulong. Ito na po yung mga ano, malapit na pong matusta yung ampalaya ko. So gagawin po natin guys, maglilinis po tayo, hindi po muna dito. Unahin ko po sa, tingnan yung mga halaman ko, sinilong ko yung iba kasi umulan nga. Pag nababad sa tubig, hindi na sila mamumunga. Ito po yung kamote ko. So guys, tara na sa kahapon po, naglinis na po ako dun sa bandang likod. Gamit po ang aking walis tingting. So guys, papakita ko po sa inyo kung ano yung lilinisin ko guys. Ito po, yan, nilinisan ko po ng tubig yan. Kasi po, nung umulan, bumaha din dito sa loob ng bahay. Ayan, wala na yung ating cherry tomato. So, ito pong area na to ang lilinisin ko guys. So ito guys, unahin ko dito sa may mainit. Yung mga gamit ba ng driver kasi, ano siya, pinauwi siya kasi nga naman, ay, madumi na tong kama. Pina, ano, pinapaaraw ko lang kasi sobrang baho po guys. Medyo yung driver na nakuha nila, medyo dog-dugyot siya. Kaya ang daming ano, linisin ko ngayon. So guys, ito na, nawalisan ko na kahapon. Kaya lang may dahon-dahon na naman. Unahin ko dito sa may mainit guys kasi mamaya mainit na to. So, iwanan ko lang tong cellphone guys. At ito ang gagawin ko, maglilinis po tayo dito sa may poolside. Saglit lang guys. Shit po ako kasi masakit sa mata yung ano. Medyo may, may matapos dito sa banda. Kaya hindi ko alam kung paano ko itatago tong camera. So guys, dito na lang siguro sa may upuan kasi mamaya mainit na to guys. Ilagay ko muna dito at tayo ay magwalis. Unahin ko dito sa may mainit. May brush sila dito kaya lang ayaw kong gamitin yung brush, mas gusto ko pang walis tingting. Ito yung brush. Hindi ako marunong nito eh. <laughs> Mas matagal.
Ayan guys. Medyo stop muna tayo guys kasi nagising na yung mga alaga ko. Nagugutom na sila. Pakainin ko muna sila guys. So ito guys, gawan ko muna ng almusal mga bata. Tingnan mo man oh. Tatlong araw na haggard na yung itsura ko kasi po ang daming trabaho. Tapos naalala ko wala akong pang, pang premiere. So ito na lang naisipan ko kung, para makita kung gaano ka-busy. Gagawan ko sila ng kubos. Yung Arabic bread po. Lalagyan ko lang naman ng cheese ito. Painit ko lang muna. Para makita kung paano gumawa ng. Kaya lang bababa na yung mga amo ko. Hindi pa, si, hindi pa pumasok yung mga amo ko. Kaya gusto ko kasing mag-ulam ng isda. Magkakain na sana ako. Kaya lang paalisin ko muna. Kasi yung amo ko pag nangakaamoy ng isda, ayaw niya kasi papasok na sa opisina. Painit natin guys yung kubos. Kubos. Yung kubos. Ayan, lalagyan natin ng cheese. Hindi pa lang i-switch yun. Sa bagay, simple lang yung agahan dito guys. Ito lang, tsaka yung kubos, lagyan ko lang ng cheese. Tapos uh, painumin ko lang sila ng chocolate milk. Yun na. Nakaraos na yung agahan ng mga bata. Dito sa hatiin natin kasi yung itang tinapay, hatiin natin kasi hindi nila maubos yung isa, kalahati sila. Kuntingin yung gilid-gilid kasi matigas yung gilid-gilid guys. Ganito ang paggawa. Simpleng pagkain sa abroad ng mga bata.
Hindi uso sa kanila yung mga ham, yung mga hotdog, yung mga sausage guys, pang ano, panghapunan ng mga alaga ko, ganun. Sausage tsaka fries. Pero yung ganito sa agahan, medyo simple lang. Uh, minsan, kadalasan cornflakes lang yung kinakain nila. Tsaka yung avocado na may gatas, yun lang ang agahan nila pag pumapasok. Kinansela yung pasok kasi guys, ngayon kasi nga yung isang thunderstorm na isang araw lang, bumaha dito sa buong Bahrain. Kaya yung mga, ano, may kasi yung mga madadaanan sa eskwelahan, ano, baha. Kaya kasi puro simento, walang drainage. Kaya isang, isang ulan lang na malakas, stranded na yung mga sasakyan. Kailangan mataas na yung sasakyan na gagamitin mo kasi nga maano, naiipon yung tubig. Ito lang siya guys, oh. Tapos guguntingin ko siya mamaya. Pumatok na yung alaga kong babae kanina. Nagrereklamo dahil gagawa pa daw siya ng homework niya. Bago aalis yung amo ko, iiwanan siya ng ano, assignment niya. Kaya lang yung amo, alaga kong babae, gusto pag nandito sa bahay manonood lang. Kaya ang daming reklamo pag may, may assignment sila. Wala silang pasok pero marami silang dito kasi hindi ka nga papasok, marami naman yung homework na ibibigay sa eskwelahan. So ito guys. Natapos ko na itong aalaga kong lalaki. Gunti-guntingin ko kasi nasanay ata na puro ginunti, ano, ganito lang kasi para diretso na ba sa bunganga, susubo na lang niya. Pag hindi ko to gawin, ayaw niya yung mag, ano, mag, uh, tawag doon, kagat. Pasensya na kayo sa boses ko guys kasi hinihinaan ko lang yung boses ko dahil nandito pa yung mga amo ko. Pinapakiramdaman ko kung bababa na sila. Kamamaya nagsasalita ako dito, nasa likod ko na na pala siya. So ito na guys. Ilagay ko lang muna dito sa, dito siya guys, oh. Nasa taas pa sila eh. Itutuloy ko muna yung trabaho sa bala, sa, sa labas. Kasi mainit na mamaya, hindi ko na maano.
Tara na lang guys, sa labas ulit tayo. So labas tayo ulit guys. Ito. Meron akong dustpan. May camera kasi dito, hindi ko alam kung saan ko pipisto. Ay, sakit ang ano. Masakit yung baywang. Actually guys, itong mga dahon, iniipon ko, hindi ko rin tinatapon. Nilalagay ko rin sa mga halaman para maging ano, fertilizer ba. Itong kamatis guys, kunin na natin yung bunga niya. Kasi sisirain na natin siya. Wala na siya oh. Ang daming bunga. Ang dami na rin nabunga nito. Kaya lang, hindi naman pwedeng ano. Lagay muna natin dito. Ah, yan. May kamatis. Ito na siya eh. Ay, ayan, tapos na akong mag, magwalis guys. Ang init. Ililipat ko muna tong ano. Alisin ko yung saging. Ito guys, yung umbrella. Ilipat natin tong umbrella. Ito yung payong ng ano pag nagsiswimming. Mabigat ko guys.
Okay, okay. Gutom na yung mga alaga ko, guys. Lagyan natin itong payong kasi nga magsasummer na. Magsiswimming, magsiswimming na naman itong mga to. Kailangan ng payong. Yung mga dahon nilagay ko rin sa gilid-gilid ng mga halaman para gawing pataba. Ito yung store room. Ito po yung makina ng tubig. Guys, di na ako ng store room. Ayan. Pakainin ko muna yung mga bata, guys. At uh, tinawag na ako. So, saglit lang, guys. Pasok tayo sa loob. Mainit. Itong swimming pool, madumi. Mamaya may darating yung maglilinis. Pit ko na ito, guys. Lagay ko yung kamatis. Yung tabi na. <laughs> Yan. Hirap talaga pag bilog-bilog yung hahawakan mo. Tumatakbo. Oh, sa isa kasi. Yung lalabas. Ayan na natin. Papasok tayo sa loob, guys. Kasi nasa baba na yung mga amo ko. Yan guys, binibidyo ko ngayon yung baha sa likod ng bahay namin. Hindi pa naaalis yung tubig, guys. Mula po ng isang araw. Dito po sa bandang likod namin, guys. Pinasilip ko lang po. Tapos punta po tayo doon sa harapan namin kasi na medyo naalis na yung tubig sa harapan. So uh, sa likod hindi pa naalis. Silipin din natin ang harapan namin, guys, kasi naalis na rin yung tubig. Yan, punta tayo sa harapan ng bahay. Tingnan mo, naglalaba ako, guys. Kaya dito ako sa tuktok. Sarap ng video ko dito.
Ah, ito po sa harapan namin. Hinihigop naman na yung ito naman sa harapan. Ayan yung amo ko nandun. Dito medyo na ano na kasi noong nagbaha dito lahat. Ngayon, medyo naalis na rin yung tubig. So, ito na guys. Salamat po sa lahat. Papasok na po ko sa loob. Maraming salamat guys. God bless you more. Ito, nandito pa ako sa tuktok. Bye guys!